Alden Richards nabuko sa interview na kaibigan lang si Kathryn at si Maine Mendoza ang asawa. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang ginawang pag-interview kay Alden Richards at dito idinitalye niya kung ano ang natutunan niya sa pagsasama nila ni Kathryn Bernardo. Kitang-kita dito ang mga sagot ni Alden Richards ay tila pag-iwas sa anumang pagtatanong sa kanilang tunay na relasyon ni Kathryn Bernardo. At dito nga idinitalye ni Alden Richards na marami silang natutunan sa isa't isa. Malayong malayo ito sa napapabalita na mayroon silang relasyon. Kung matatandaan ng buong AlDub Nation ay ganito rin ang lahat ng sinasagot ni Alden Richards sa lahat ng kanyang leading lady. Kaya talagang naging kampante ang buong AlDub Nation sa pangyayaring ito. Dahil nga naman sino ba naman ang magpapa-interview ng ganon ang mga sagot. Usually kasi ang iba't ibang artista na mga starlet pagka ini-interview sila nakasama ang kanilang leading lady. At pag tinatanong ito ang patungkol sa kanilang naging relasyon sa ginagawang proyekto ay agad sasagot ang mga starlet na napalapit sila at talagang nagkagusto sila dito. Dito mo palang malalaman na talagang consistent si Alden Richards sa mga isinasagot niya sa publiko. Lalong-lalo na pagdating sa masiselan na balita, dito mo talaga malalaman na si Maine Mendoza lamang ang tunay niyang karelasyon. Makikita mo sa kanyang mga mata na hindi niya kayang magsinungaling sa publiko at tuloy-tuloy pa rin ang consistency ng kanyang mga sagot, mga relasyon niya dati sa iba't ibang mga leading lady niya na ibang-iba pagdating kay Maine Mendoza. Kung babalikan mo nga ang history, sa lahat naging leading lady ni Alden Richards ay tila si Maine Mendoza lamang ang nagkaroon siya ng feelings. Hindi ba't katakataka na ito? Sa dami ng naging leading lady ni Alden Richards, bakit kay Maine Mendoza lamang siya na in love? Tapos sasabihin pa ng mga nabashers na hindi totoo ang kanilang relasyon. Diyan mo talaga malalaman na si Alden Richards ay totoong-too sa nararamdaman niya at hinding-hindi siya nahihiya na ipagsigawan ito. Ayon kay Becky Hanma, Magandang sagot ni Alden Richards ang sinasabi niya sa mga interviewer. Dito nga, nakikita at nalalaman ng publiko kung ano talaga ang real sa kanilang dalawa ni Maine Mendoza. Ang pag-amin na ito ni Alden Richards ay ikinatuwa talaga ng buong AlDub Nation dahil marami ang naninira dito na tila nanliligaw daw o nagkaroon na ng anak si Alden Richards kay Kathryn Bernardo na talaga namang matagal nang pinasisinungalingan ni Alden Richards sa simula pa lamang. Ito ay ang mga bashers na walang tigil kung manira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ito rin ang mga bashers na dating-dati pa lamang ay talagang tuloy-tuloy at walang pagod na manira sa relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo ay iniwasan na ito ni Alden at Maine at hindi na nila pinapansin ito nang sa gayon ay mawala na ang kanilang mga engagement. Ngunit hanggang kasi ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang paninira nila kahit wala silang matibay na ebidensya. Ang ebidensyang ipinapakita ni Alden Richards at Maine Mendoza, lalong-lalo na ang mga totoong resibo na ipinapakita ng buong AlDub Nation. Nakitang-kita naman sa social media. Makikita mo ito. Dahil public knowledge naman ang mga ganitong bagay pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya ano pa ang iniintindi ng mga bashers at gumagawa ng istorya para lamang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hinding-hindi mangyayari dahil ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay napakatibay na. Hindi lang kasi ito nagsimula sa putyo-putyo na relasyon at pagtatambalan. Ito ay nabuo dahil sa organic na pagtatambal at totoong feelings para sa isa't isa. Ayon naman kay Olivia Mapua, napakaganda ng sinabi ni Alden Richards sa kanyang interview dahil dito ay naliwanagan ang publiko, lalong-lalo na ang buong AlDub Nation sa pagsagot niya ng diretso. Ay dito mo makikita na si Maine Mendoza lamang ang kanyang karelasyon at dito tunay ang kanyang pagmamahal at kahit kailanman ay hindi masisira ito ng kung sino-sino man lang. Marami na rin kasi ang nagtangka ng sirain sila sa harap ng kamera. Hindi lang ito mga bashers, ngunit pati ang mga mismong katrabaho nila na artista. Ito ay ang mga artista na gustong-gustong sumikat Na alam natin na hinding-hindi pwede dahil ito ay ang mga artista na walang talento at puro paninira lamang ang ginagawa sa kanilang kapwa-artista. Malayong malayo talaga ito kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam natin na pinaghirapan ang kanilang mga karir. Dito mo nga malalaman na talagang napakataas ng standard ni Alden Richards at Maine Mendoza pagdating sa pag-arte at ang mga respeto ng kani-kanilang mga kasamahan sa kanilang dalawa ay hindi na kayang bawiin pa. Dahil sa simula pa lamang ay talagang ginagawa na ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ganitong bagay. Hinding-hindi na sila masisira pa ng mga bashers na alam natin na talagang nagpaplano para pabagsakin si Maine Mendoza at Alden Richards na talaga namang pinagtatanggol ng buong AlDub Nation. Kaya kahit anong gawin nila ay hindi nila masira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil ang makakabangga nila ay ang pinakamalaki at pinakasikat na fandom sa buong Pilipinas dahil nakatanggap ito ng Guinness World of Record na talagang napakaganda ng pakikitungo sa iba't ibang fandom. Ngunit ang mga sumisira lang dito ay ang iba't ibang fandom na gustong nakawin ang estado ng kasikatan ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na malabong mangyari. Kaya sa mga bashers dyan, dapat ay tigilan nyo na si Maine Mendoza at Alden Richards dahil hanggang ngayon at kahit kailan, hinding-hindi nyo masisira ang kanilang tunay na relasyon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!